Magandang tanghali guys. Luto tayo guys ng adobong kangkong. Ayan po. Tingnan natin guys yung sahog. Ayan po guys. Adobong kangkong. Sinahugan ko ng manok. Ayan guys, yung kawali. Dati na ano, di ko na hinugasan kasi pinaglutuan ng adobong manok. Ayan po. Lagyan natin guys ng kamatis. Ayan po. Paluto-lutuin muna natin guys yung sahog. Ayan guys, linagay ko na yung kangkong. Ayan po. Madali lang po itong maluto. Kangkong. Ano po, linagyan ko na po ng oyster sauce saka ito konting toyo. Yan. Haluin na po natin. So guys, malapit nang maluto. May sili na po, may sili na rin po yan. Sili. Ayan. Ayan po guys. Luto na po guys yung ano, yung ginisang adobong kangkong. Ayan po.
Okay na po yan, guys. Pwede nang kunin. Yan, guys. Okay na po. Yan po, guys. Nakaluto na po tayo. Thank you for watching po sa ano, pagluto ko po ng adobong kangkong po. Yan po. Yan. Yan na po. Thank you po. Yan po, guys, food trip ng mga barkada ni Mary. Pumunta dito sa bahay namin. Yan, nag-prepare po sila. Kakain. Sa baba, sa baba na lang. O, ay, si, Yan po, adobo.
kulay yellow.
Silong man raw kamo. <laughs> Sabi. Hello, mga barkada ni Mary po. Jasmine. Hello.
Ay.
Trip sila.
Sa taas ko pa.
Ay, saan pataas? Ay na. Ayan, guys, kain na po tayo, guys. Na po. Kain na po kami. Ayan po sila. Hello, guys. Ayan. Yung mga suplado. Okay po. Okay po, thank you. Thank you for watching.